Halika niyo! Teka mo lang! Bakit ba? Teka, bakit ako? Ako ang mayor ng Malintang!
Tama na yan! Kapag hindi mo siya tinubos ng limang milyon, papatayin ko siya. Buksan mo! Ano, bubuksan mo o hindi? Ha?
Di ba kayo titigil?
Natutulungan kita sa darating na eleksyon dahil sa nagawa mong kabutihan sa aming mga Muslim sa Barangay Turingan.
Totoo po yun, Mayor.
Wala po akong hinahangad kundi ang kabutihan ng mga taong aking nasasakupan. Mama?
Ano itong ginawa mo, Jake? Bakit ibinenta mo raw ang limang ektarya ng ating bukuhan?
At nabalitaan ko na ipinatalo mo daw lahat sa sugal.
At kung tumaya ka raw, akala mo ikaw nagmamay-ari ng bayang ito ng Malintang.
Ah, Ablan, pakikuha mo nga yung kotse ni Mama at Papa sa parking lot at ihanda mo sa labas.
Sir? Yes, sir.
Mama, Papa, meron akong bisita kung pwedeng sabayan natin ito pag-usapan.
Kaya may bisita ka, kaya wala, wala akong pakialam. Ang importante na sabi ko ang gusto kong sabihin.
Kung sa bagay, sino ka ba para pagmalasakitan ng kabuhayan namin? Eh, isa ka lang ampon. Ang kwartang nilustay ko para maging mayor ka sa bayang ito ay sobra-sobra pa para paglingkuran mo kami. Pero ano ginawa mo sa amin? Kaya ngayon din ay pupunta ako ng Cotabato. Tatawag ako sa Amerika para pabalikin ko dito si Aba. Nakapanghihinayang ginawa natin pagpapalaki at pagpapaaral sa batang yan. Pagkatapos, ganito pa ay gaganti niya sa atin.
Ano kaya dapat natin gawin?
Sir, hinahanap po kayo ni Mister Castillo.
Sabihin mo na lang, tawagan ako kung may kailangan, ha?
Yes, sir.
Sir, ang papa't mama mo, sumabog ang sasakyan nila.
Bahala ka na. Oh. Ha? Nakausap ko na si Attorney Masangkay. Dala-dala niya ang huling testamento na pinagawa sa kanya ng mama at papa.
It's really sad I didn't get the chance to see them before they passed away.
Huwag kang mag-alala. Kinuha ko ng kanilang sunog na bangkay at tuluyan ko na pinakremate. At tinago ang kanilang abo. Para kung dumating ka mula sa States, eh makita mo.
Mayor, mga rebelde. Unahan natin.
Huwag! Ako makipag-usap. Bakit? Ano ba problema?
Sige, baba! Tabi! Halika!
Ano yan?
Teka mo lang! Bakit ba?
Teka, bakit ako?
Ako ang mayor ng Malintang!
Tama na yan! Kapag hindi mo siya tinubos ng limang milyon, papatayin ko siya.
Where are you taking me? Let me go! Let go of me! Pinapapirmahan po ni Missus Ramirez yung permit niya para sa pinagagawa niya supermarket. Thank you.
Karen.
Eh,
Ah, wala.
Mayor, baka may makakita sa ating ibang tao.
Wala.
Sir.
Ah, <clears throat> excuse me po, sir. Ah, andyan na po si Colonel.
Limang milyon ang hinihingi nila. Kapalit ng buhay ng kinakapatid mo.
Handa akong ibigay ang hinihingi nila. Maibalik lang si Aba.
Merong no ransom policy ang gobyerno. At hindi kita papayagan na magbigay kahit isang kusing sa mga kidnappers. Pero huwag kang mag-alala. Pakikilusin ko ang aking mga tauhan para
Huwag, Colonel. Maliwanag ang sinasabi sa ransom note na huwag ako magsumbong sa pulis o sa militar. Kaibigan lang kita kaya ako sinasabi sa'yo.
bilang batas, katungkulan kong kumilos.
Malalagay lang sa peligro si Aba.
Hindi sundalo ang pakikilusin ko, Jake. Pera at koneksyon.
Nakahanda ako magbigay kahit magkano para sa kaligtasan ni Aba. Ang problema ay yung koneksyon na sinasabi mo.
Sagot ko na yon. Basta ihanda mo ang pera mo. May kakausapin akong tao.
Mga kasama! Sila Commander dumarating!
Tara, salubungin natin! Sige na!
Ako! Pinatatawag ka ni Colonel!
Hindi dapat makalabas dito yan, padre. Tambak ang kaso niyan.
Pagtakpan mo na, kumpadre. Alam mo naman, pinakikinabangan natin ang taong yan. Ipagamot niyo muna yan. Bihisan ninyo. Pagkatapos, dalhin niyo sa baba.
Isang balikbayan ang kinidnap ng mga dati mong tauhan na hanggang ngayon, hindi pa nahuhuli sa pangunguna ni Commander Baleleng.
Papatayin nila ito kapag nagpakilos ako ng mga tauhan ko. Meron taong nakahandang magbigay ng malaking pabuya.
Ayoko na, sir. Ayoko na magpagamit sa mga militar.
Naiintindihan kita, Jacob. Pero noon, under pressure ang military. Lalo na ang dating Pangulo. Kailangan ikulong ka para mapagbigyan ng sigaw ng sigaw ng taong bayan laban sa gobyerno.
Dahil akala nila ako may kasalanan. Ako may kagagawan ng marami ang pagpatay ng mga sundalo.
Matagal na yon, Jacob.
Pero hanggang ngayon narito pa rin ako. Ako nagbabayad ng kasalanan ng iba.
Hindi na ngayon. Kaya ako naparito. Kung papayag ka. Hindi lamang tatanggap ka ng malaking halaga. Magkakaroon ka pa ng kalayaan. Burado lahat ang kaso mo. Burado lahat ang records mo. Kaya kong gawan ng paraan na mabigyan ka ng absolute pardon. Ayaw mo ba nun? Alam mong kaya ko yon.
Ang ganda, no?
Matagal mo nang hindi napapakain ng dasal yan.
Kahit nasa loob ako ng kulungan, nagdadasal ako.
Hindi ba ba sapat ang ginawa nila sa'yo minsan?
Hindi masamang magbaka sakali. Ito ba nililinis mo?
Oo, lagi ko nililinis yan.
Puno ba to?
Punong-puno yan. Walang labis, walang kulang. Jacob, pwede ba huwag mo na ituloy yung binabalak mo? Natatakot ako sa mangyayari sa'yo eh. Jacob.
Kung mamamatay ako, noon pa. Nakasagot na ako. Hindi na ako pwedeng umurong.
Ano nangyari?
Wala. Ayaw magbayad ng ransom. Ang embahada ng Hapon.
Sinasabi ko na nga ba eh. Baka may naghuli sa mga kausap natin. Sige, babayan. Dali sa parang. Pakola nyo. Bakit mo binaril?
Hindi naman natin pagkakakitaan yan, ah! Sayang lang ang pagod natin dyan! Oh! Baba niyo yung bangkay. Tapon sa ilog at ipakain sa isda.
Give the money within twenty-four hours or they're going to kill me. Aba.